Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The MG's Vlog. Thank you so much sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The MG's Vlog. So, pasensya na, napakaingay dahil ang lakas ng ulan. Baha na ang Manila. Kaya, dahil may dalawang bagyo. Nako, pero hindi naman dito sa Manila talaga. Sa mga ibang lugar, probinsya. Pero ang naranasan sa Manila ngayon ay ang malakas na ulan, baha na. Talagang grabe ang ulan, walang kakatigil. So ayan na po mga palangga, thank you so much po. So ito, ang ating pag-usapan ay si Alden Richards. So ito na nga, dahil nga grabe, grabe ang dutdutan sa Twitter dahil sa yung damit ni Tisoy, dahil mayroon ngang dalawang sparrow bird. Talagang nagbabasa nga naman ang mga sarswelistas, panay sila. Ayan, wala na silang ginagawa kundi <laughs> nagbabasa, bumibisita. So, ayan, gumawa sila ng edited or <laughs> istorya. So, ayan na naman, binigyan daw o niregaluhan daw si Catherine ni Alden ng perfume. Tapos, bahay, house and lot, at saka car. Ay, nako. Yung mga ginagawa nila, yun din ang ginagawa noon kay Maine at saka ni Kong. So, ayan na naman, siyempre sila naman ngayon ang gustong pag-usapan. So, ayan, binaling na naman nila. Doon na naman nila. Kung saan-saan na naman sila. Doon na naman sila kay Alden Richards. So, ginawa nga nila yun. Kung maalaala nyo, mayroong picture noon na pumunta si Alden sa sa <laughs> tindahan na may pabang, sa mga pabango. O, ay, bumisita doon or bumili doon. Ayun naman ang istorya yun. Kay Catherine daw binigay. O, see? Pero maluma na nga yun. So, ito na naman yung car na naman. Ay, di ba? Red car. Ay, may red car nga naman si <laughs> noon. Si Maine daw at niregalo daw doon kay Kong. Yun naman daw ang kay ano ngayon, kay Kibi. O, tingnan nyo. Talaga naman pareho-pareho lang. Parang nananadya na sila. Sinasadya nila or <laughs> talagang Sino kaya ang naaasar, no? Sila lang din naman. Sila lang ang nagkakasala, sila lang gumagawa ng mga kalukuhan, sila lang din naaasar sa sarili nilang gawa. O, sino ba? Inaasar nila AlDub Nation? Hindi na maaasar, alam na ang mga istorya. So ito na naman nakakatuwa pa, di ba? <laughs> Ayan na naman. Parang video yun pero dinaanan ko na lang, parang ganon. Eh pero yung nakita kong pictures, parang yun din ang pictures ni ano eh, nila ni ano eh, yung nagbibi shower yung buntis na kapatid ni ano, ni Kong. O nagbibi shower sila. Tapos eh siyempre nagsasalita, ayan, nagsasalita yung mudra. Nako, ang ginawa, gumawa pa ng istorya. Ano, kunyari, nagsalita doon si Menggay. Oh no, andoon siya. <laughs> Yung kanyang ano, katawan. <laughs> Shadow, shadow, or ewan. Ano kaya, kanino kayang katawan yun? Nandoon, nagsasalita siya. Ay nako, hindi ko naman tinapos anong klase yon. Basta sabi kong ganon ito, gagawa talaga dahil mayroong ginawa si A. O, tapos gaganti talaga, mayroon talaga silang ano, ipapalabas na kalokohan. Ayan! Grabe ano? Akala na naman ng iba, nagsasalita na naman doon si Maine. Siya na yun. O, sino ba ang nilinlang? O, yung mga ano lang din, yung mga <laughs> naluloko na mga fans. Eh, sino pa nga ba? Ay, di ba? Eh, nag-aantay din naman yung Armin Kuno ng ano, ng mga story at mga loving-loving ng <laughs> Armin. O, di ba? Naglalabing-labing daw eh. Sus, ano kayang klaseng labing-labing yun? Eh, minsan nagiging tabingi na nga <laughs> yung ano, yung mukha ni Menggay sa kakagano ni ano eh, ni pangalan nito, ni Kong eh. Ay, naku, nagpapanguso-nguso pa kasi. Eh talaga namang hindi naman talaga mukha niya yun at hinila lang ng kamera at ini-edit. Ay nako, ang kamera kasi ngayon, <laughs> lahat na <laughs> magagawa na, puro kalokohan. Kaya nga, iba na talaga ngayon.
Sabihin ano yung totoo, gawing hindi totoo, yung hindi totoo, gawing ano, katotohanan. Ganun na talaga. Iba na ang panahon ngayon, mga palangga. Kaya ayan po, mga palangga, grabe. At saka alam nyo, nagpe-prepare na daw sila. Tingnan nyo, mga palangga. Nag-prepare na daw sila dahil ano nga, 1 year anniversary na ng ano, <laughs> couple na married yung dalawang <laughs> ano, king and queen daw. Oh, prinsesa at saka prinsipe, ganun. Ay, nako, nakakatawa. Ewan ko kung siguro, baka gagawa na naman ng <laughs> arko, arko-arko na heart. Tapos andoon na yung <laughs> peking kinasal last year, yung dalawa. Oh, tapos baka malay mo, pupunta na naman si Kong, magi-guest na naman sa AAT. Oh, di ba? O, kailan yun nag-guest sa AAT doon na pangalan nito? Si yung ano nga sa segment nila, tapos ayan, birthday pa. O, di ba? So ngayon, anniversary nila, malay natin, iimbitahin na naman ng AAT. O, tapos may pahalik na naman. Ay, nako, puro lang yan niluluto, wala na talagang katotohanan. Kaya, naku, sino pa naman ang maniniwala no? Hindi na talaga maniniwala ang mga AlDub Nation. Ang dami ng resibo. Umaapaw na ang mga resibo. Panay may resibo talaga na nakatago.